Uh, guys, uh, naglagay na tayo ng wire sa flexible. Uh, tapos uh, ilalagay na natin sa utility box yung ano, yung flexible para i-clamp natin doon sa taas sa may biga. Hanggang doon lang sa may biga yung ano natin, yung uh, uh, pag-plaster ng ano ng uh, semento. Kasi may kisame naman yan. Ayan.